Wana, mga tropa, tuturan ta kamo kung paano ang pag-ubak ning manggang hinog. Napakasimple man sana, mga tropa. Step by step ko ituturo ko sa inyo. Dapat ay kamo mangga, kina kutsilyo. Primero, mga tropa, slice nyo kanidi. Parag san, mga tropa. Slice nyo kaniyan, mga tropa. Tapos, idi naman siya, mga tropa. Bali, pa-cross lang siya, mga tropa. Pa-cross. Idi. Kina idi naman siya, mga tropa. Arog niyan, mga tropa. Tapos, idi naman, mga tropa. Yan, kitang-kita niyo, mga tropa. Tapos, idi naman, mga tropa. Sad pa idi, mga tropa. Napaka-basic man sana idi, mga tropa. Sad pa idi, mga tropa. Tapos dapat, mga tropa, wani kadi na, pagbukas ngadi, mga tropa. Yes, mga tropa. Wani yan kasimple, mga tropa, ang pag-ubak ning mangga. Yan, mga tropa. Napaka-basic niya di, mga tropa. So, ayun na, mga tropa, makikita ninyo, labing urag. Kinawa na, tatanan ko na di, mga tropa, kung pwerte man. Pwerte, mga tropa, labing tamis. Paki-share nyo kading video ta, mga tropa. Salamat, ayun na. Pwede nyo siyang i-draw display, mga tropa. Yan na. Kapwerte, mga tropa, labing tamis.